Mo iniwan kayo, ano?
Bakit may kaibigan ako? Mukha ba ako nakipagkaibigan ba sobrang tahimik ko na dahil lagi niyo akong binubuli?
Hoy, tigilan nyo nga yan.
Gago, kailan ka ba naging tahimik? Lagi kang maingay eh, lagi kang reklamo eh. Ha?
Lagi reklamo, sigurado ba kayo?
Kaya nga ako lumalayo dito eh.
Hoy, tigilan nyo nga yan.
Lagi kasi wala dito eh,
Hindi,
Takot ang mga to.
kaya hindi ko nakikita.
mali na eh.
Mukha ba ako nakipagkaibigan pa tapos tumapig sabi niyo?
Huwag nakikipagkaibigan.
Jason, ayaw pa tumigil.
Ang dami ng bata nakakalam sa mga ano.
Ha? Kundi lang dahil kay Papa, gago, hindi ko kayo aanuhin. Ha? Lahat ng nangyari sa buhay ko dahil sa inyo to eh.
Gago ba?
Sa lahat ng pagpoprotekta ko sa inyo, puki ng ina eh.
Mukha ba pinoprotektahan eh?
Hindi ba? Kaya nga ako lagi nasa barangay huli.
Bakit ako ba lang may kasalanan nun?
Puki ng inang yan eh ha.
Di ba si Jumul yun na ano nun?
Kasalanan ko lagi yon eh. Ako pa lagi, ma ako pa lagi lalabas na
Bakit kasalanan ko ba yon?
Hoy, tigil nyo na yan.
masama.
Sigurado ka ha? Di ba kaya nga ako inaasar, kaya nga ako nakipagkaway sa school dahil sa mga narinig nila sa'yo.
Putang ina. Ayan, da Ayan, kaibigan yan, puki ng ina yan eh ha. Ako pa lagi nagiging dahilan.
Tapos,
Tumigil ka na.
Tapos kasalanan ko pa.
sila naman ang nabalikan pa sinasabi mo,
Muna, umalis ka na nga
Ha?
bakla ako.
muna.
Kaya inaasar ako inaasar.
Bakit kapag hindi ba kayo na ano, ha? Kanino ba kayo nagreklamo? Di ba sa akin din?
Kaya
Sino pinapagalitan
Tumigil na yan.
magagalit kayo pag nakikipag-away ako sa school
ngayon?
Tumigil na, tumigil na, tumigil na, tumigil na.
ha. Tapos sasabihin nyo kay Papa na paano ko.
Tumigil na!
Sasabihin nyo pa, ano?